Hi guys, so ngayon, magkano tayo, magnanakaw. So magpalit muna tayo, palit, palit, palit. Tsaka, nga lang, papansin tong lalaking to. Tsaka, kung tayo na. Yan. Lang naman kailangan natin. Naglalag tayo siya guys. Oh my gosh. Di pa tayo magsisimula, papatay na naman to. So, part two na lang guys. Part two na lang. Part two na lang guys. Kasi, papansin yung lalaki. Sunod ng sunod. Part two. So guys, ito yung part two. So, ayan na. May nahanap na ako. Okay, tara, let's go. Ito ba yung pintuan? Ito nga. Wait lang guys ha. Ayun, bukas. Kala ko sirado. Wait, teka. Uy, ba? Hmm. Wait. Wala naman dito. Gagi-gagi na ano po. Ano ba? Saan ba yung ano na ito? Gagi baliw. Tang ina. Takbo guys. Ay, gagi. Ay guys, takbo. Takbo, wait, teka, mamaya may ban tayo. Ayoko, mama, natatakot ako. Mama, yun. Nabol pa rin tayo, guys. Pero wala akong magawa eh. Tara, let's go. Bilis! Ay! Di tayo marunong mag-ano eh. Di ako marunong guys mag-drive. Kaya, sa totoo lang. Tsaka sorry guys, maingay. Tang, di talaga ako marunong. Part three na lang.